Meron pa ako isa dyang kilala na hinihintay na maghiwalay sila para maka-eksena na siya! Okay, tagal. Kay tagal talaga ng mga bagay, lalo na kapag hinihintay. Gaya ng sahod, no? 'Diba? Ano sa susunod na uulanin tayo? Ulanin na naman tayo ng pera, 'diba? Hindi po ako galit. <laughs> Pero totoo na parang grabe, halos araw-araw tayong may hinihintay. Sa umaga, hintayin mo yung tubig niyong kumulo para makapagkape ka. O kaya dahil malamig ang panahon ngayon, nagpapakulo ka ng tubig para makaligo. Pagdating naman ng hapon, maghihintay ka naman ng uh, sasakyan para makauwi. Walang humpay na paghihintay, diba? Meron pa ako isa dyang kilala na hinihintay na maghiwalay sila para maka-eksena na siya! Tumatawag sa akin, sandali lang. Hindi ko pa out, nakakaloka naman. Sandali, sandali, sandali. <laughs> Order ko yun. O, diba? Isa pa to, hinihintay ko ding dumating. Ganun talaga ang buhay, mga Yespren. Sabi nga nila, patience is a... Oh, hindi nag-aral, hindi nag-aral. Ay, nako, hindi nag-aral mabuti. Nakakaloka ka. Patience is a virtue. Ay, hindi ko rin alam ang ibig sabihin. <laughs>
Napayes ka ba sa napanood mo, Yespren?
Alam mo na ang gagawin mo, ha?
Hit like and subscribe.
And click the notification bell para ma-update ka namin.
Kung gusto mo, mag-comment ka pa! Hindi ka namin iisnabin. Go Yespren!